Guys, ito ang isa sa aking uh, pinagkakaabalahan dito sa amin. Ayan. Ang mag-alaga niyan. Maglinis tuwing umaga at hapon. Pakain. Ayan. Isa po siyang uh, uri ng aso na pugs. Pugs po ang kanyang lahi. Ayan. Pango po siya, pango. Ayan. Ayan. Ayan ang aking isa sa pinagkakaabalahan pag uh, dito sa bahay, umaga at hapon. Uh, lilinisan at pinapakain. Ay, uh, bait naman po siya. Madali naman, madali naman siyang alagaan. Ah, meron na akong hose na ginagamit yun. Oh. Ini-spray ko lang na ganun. Pati sa ilalim. May butas na rin doong tapunan ng kanyang pupo. Kaya madaling linisin. Okay. Ang, ang lahi po niya na ay pugs. Ang, ang bumili niya na yung aking manugang. Yan. Ah, okay. Yun, yun lang guys. Salamat sa support.